Mula alas 8 hanggang alas 4 ng hapon ang duty ni Regina. Sa 3 taong panunungkulan bilang admin aide sa command center ng Tarlac, iba't ibang hamon na rin ang kanyang hinarap.
Yung challenge po kasi dito is kailangan po talaga from time to time po nababantayan po talaga yung mga daan, sir. Lalo na pag may mga incident po, mga accidents, mga bagyo, sir, kailangan pong i-report po sa police or sa, for example, mga ambulance, PDR, ganun po, sir.
Pero noong Enero, hinangaan si Regina matapos itong magsauli ng nawalang wallet na may lamang malaking halaga ng pera. Dahil dito, pinarangalan siya ng pamahalaang panlalawigan ng Tarlac kasabay ng pagdiriwang ng 123rd Philippine Civil Service Anniversary sa Kapitolyo ng Tarlac.
Nakaka-proud naman po, sir.
Yung mga taga-Provincial Government of Tarlac ay mga honest and reliable na mga tao, no, na bilang mga kawani ng gobyerno, eh, naisasapuso nila at naisasagawa nila kung ano yung tama na gagawin.
Bukod kay Regina, pinarangalan rin ang 15 opisina sa Kapitolyo sa natatangi nitong kontribusyon sa serbisyo publiko. Ang mga pinarangalang opisina sumailalim sa masusing pagsusuri gamit ang kanilang Department Performance Commitment Review.
Bawat isa sa atin is an extension of the entire institution.
Ito yung month na naipaparating natin sa mga kawani ng gobyerno na kailangan din naman nating i-celebrate yung pagiging mga ano natin, mga kawani ng gobyerno. At napaka-significant nito kasi ito yung time na na-appreciate, yan, the term na na-appreciate ng Provincial Government of Tarlac yung ambag ng ating mga kawani ng gobyerno doon sa performance ng isang LGU.
Maliban dito, pinarangalan din ng pamahalaang panlalawigan ang 11 pang mga empleyado ng Kapitolyo na magre-retiro ngayong taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.